Hello! Magandang gabi mga lalabs, mga vayuts! Mega love shoutout! Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout! At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello! Mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, Gayas Reaction Vlog, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At uh, maraming salamat mga kababayan. So yung topic natin ngayon, no, ay ito na. Kagabi nag-vlog din tayo doon patungkol kay Dominic, no, Roque, sa hiwalayan na ni Bia. Dahil uh, yun nga, may involved daw doon na politiko na very controversial. Hindi naman ang pinangalanan na gender. So, yun, uh, baka babae yun. Alam na, kung babae, mayroon ngayon controversial. So, hindi yung topic natin. Balik tayo po dito mga kababayan kay Ivana Alawi na hanggang ngayon hindi pa nagsalita dahil matindi. Nagsisirculate po talaga ngayon sa social media, lalo na sa Facebook, sa Twitter, basta lahat ng sukmid sa Pilipinas. Laman ng balita itong si Ivana Alawi at itong si Mayor Albee Benitez ng, uh, saan ba ito siya? Bacolod ito. So ito balita na to, two days ago pa to, nakapag-vlog na nga tayo, di ba? Pero may i- i-vlog ulit natin, no? So sabi pa dito ng Pinoy Trending, ayon kay Congressman Albee Benitez, uh, wala naman daw masama kung totoo na siya ay nakikipag-date. Uh, lalo na't hiwalay siya sa kanyang asawa. So ito yon. Matatandaan natin na ang nakikita na nagtrending to dahil bakit nakikita si Ivana Alawi at itong si Mayor Albee Benitez na magkasama sa bakasyon nila di umano doon sa Japan at sa uh, Baguio. Tandaan, kahit anong tago-tago nila, maraming tao doon, siyempre kukuha yun ng mga pictures. Di ba, di po ba? So walang maitago kahit mag-abroad pa kayo, doon pa kayo magkita. May makakita at makik- makakita pa rin sa inyo at makapag-post. So hindi po kayo makalusot. Hmm. So malinaw po dito mga kababayan, nagkikita po sila. Uh, magkasama sila. Ito, oh, tingnan nyo sa video. Ah, sandali ah. Andyan ngayon si, ayan na oh, oh. Oh, di ba? Pasimple lang sila. Hmm.
Sandali, ah, anuhan ko pa yung ilaw kasi para mas light. So, ito. Si Ivana, oh, parang may hinahanap, tinitingnan yung ano, oh. Oh, so, andyan na yung lalaki ngayon. Oh. Tcharan! Mm. May nakapag-video pa, mga kababayan. Oh, andyan na sila, oh. So, hindi po ni... Oh, ang sarap pa ng ngiti ni... Ang sarap pa ng ngiti ni Mayor Albee Benitez kay Ivana habang lumilingon. Charot. <laughs> Ay, naku po. So, yun, no? Nakita sila. Mm, magkasama. At hindi lang yan, mga kababayan. Nung nasa Japan sila, di ba matat-, eh, puntahan ninyo yung, ah, Facebook account ni Ivana, kahit sa kanyang Instagram, makikita ninyo po doon, mga kababayan, na kasama po niya yung kanyang pamilya. Si Mona, ewan ko, basta si, ang nakita doon ko si Mona, si nanay niya, basta pamilya ni Ivana. So ito yun, mga kababayan, oh. Ito yung kanina nakita natin na hinihintay, di ba, ni Ivana, si Mayor Albee Benitez doon sa video. Ito, ah, tingnan mo, papasok na sila, oh. Sandali, sandali, sandali. Yung ilaw. Oh, ayan, oh. Itong nakakalo na to ng puti, si Mona yan. Ito si Ivana. Tapos yung dito banda yan, yan sa gilid ni, ni Mona, yun yung nanay nila. So, ibig sabihin, mga kababayan, alam ng pamilya ni Ivana Alawi na may relasyon si Ivana dito kay Mayor Albee Benitez na may asawa. So, ibig sabihin, mga kababayan, kung totoo ito, o kahit naman sabihin natin totoo ito kasi nasa picture talaga, ano, eh, kahit mag-deny siya, okay, di umano. O, yun na lang. So, baka, tawag dito, matagal na siguro ito sila, si Ivana at itong si Mayor Albee Benitez, at kinokonsente ng pamilya ni Ivana. Bakit? Dahil ba mayaman? Dahil ka, eh, siyempre sa, sa ganda ba naman ni Ivana? Tapos, kilala, sikat na isang uh, social uh, uh, vloggers, social, um, influencer or vloggers, eh, vlogger, eh, talagang pipili po siya kung kapag siya ay makikipagrelasyon, hindi siya makikipagrelasyon doon sa mga kapwa niya artista, lalo na gwapo lang ang mukha pero wala naman laman ang bulsa. Maghahanap talaga si Ivana Alawi ng uh, high standard personality.
or person. O kagaya Mayor Benitez, hindi lang siya mayor. O binakbakan pa nga ito ni Banat By dahil uh, may anomalya di umano doon sa kanyang lugar na kapag bumibili ng lupa, bawat square meter may pinapatong na tagpa five hundred pesos. Oh. So ano yun, magtatayo ba si Ivana ng hasyenda niya doon sa Bacolod? So ngayon, ang problema, dahil sinasabi nitong Mayor Albee Benitez na hiwalay na siya sa kanyang asawa, ito yung shocking moments ngayon mga kababayan dito sa episode kanina ni Ogie Diaz. Ito yun sila oh. Madali ah, kasi maliwanag. Ayan oh, sila Ogie Diaz. Sa kanilang ano to kanina eh, programa ko, napunta ako doon, nakikimarites din ako. Hmm. So ngayon, dahil nga nag-circulate around social media, ang nangyari na na-involve itong Mayor Bini, uh, Albee Benitez kay Ivana Alawi, dahil nakita nga may video na pumunta sila ng uh, Japan, nagbakasyon at sa Baguio. So doon sila nagkita-kita. Eh ang tanong, naglato-lato na kaya sila? Tanong lang naman yun ah. Dito nagsabi itong asawa, nagsalita ang asawa po ni Mayor Albee Benitez na si Nikki Benitez. Maganda din ang asawa ah. So sabi pa niya dito, ayon dito sa kanyang statement, in light of the recent article and its distressing contents, I wish to clarify that there have uh, been no discussing between my husband and I regarding separation or annulment. Nayari ka, Ivana. O ikaw ngayon, Ivana, ay naging kabit. Mm. So ito yung sabi ng asawa ha. Oh, wala, never hindi nila na-discuss o napag-usapan ang uh, paghihiwalay or yung, yung annulment, no? Annulment. The, the quotes attributed to him in the media suggesting romantic links with the several actresses came as a surprise. We have been living under one roof for thirty-one years. Palakpakan. Parang, parang uh, Lani Mercado lang din to, no? Siguro kahit may mga pang, ano, pambababae yung mga mister, nilulunok na lang para hindi lang talaga ma, uh, mas, magkahiwalay at masira ang pagsasama. Yung, yung pamilya bang binubuo. Gaya ni, ayun, Susan Roces, wala din naman silang anak. Ni Fernando.
Nung tumakbo si Fernando Poe Junior pagka-presidente, oh, nagsilabasan na lahat ng baho niya. Pinalaytay ba naman? <laughs> So sabi pa dito, maintaining our family's unity through all of life's challenges, my commitment to handling our personal matters with dignity and respect remains unchanged. I am especially focused on shielding our children from any pain or anguish brought about by this matter. So, Ivana Alawi, hindi pala hiwalay ang mag-asawang ito tapos kung totoong pumasok ka sa relasyon kasama si Mayor Benitez, naku po Inday, sayang ka day. Ang ganda mo, sexy mo, kasikatan mo, payag ka lang ng magiging kabit ka. Oh, no. Malinaw mga kababayan na nagsinungaling din ito si Albee Benitez na sinasabi niya ngayon sa media na hiwalay na siya ng kanyang asawa. So nagbigay din ng uh, suporta itong anak na na si Javi Benitez na mayor din doon somewhere in Bacolod din na syuta ni Sue Ramirez. So ito yung kanyang message din sa kanyang nanay, no. Sabi ni Javi Benitez dito, we're, uh, we're as shocked, as in shock. Ganyan na. Huh? Si Papa? Syuta niya si Ivana. Ganyan na. We're as shocked as everyone because this wasn't spoken about in private. But Mom and I want you to know that I thank you and love you for all that you have done to our family. We know how much you have sacrificed for me and Bettina. I am eternally grateful. Mm. So siguro ngayon, laki sigurong gulo ngayon no, doon sa bahay nila ni Mayor Albee Benitez. Siguro yung mga antigo doon ngayon ng mga ano doon, mga jar-jar doon, baka pinagtatapon na ng asawa. Lahat siguro ng mga makita, lampor na sila, nagwala na siguro. Nagwala na siguro ito. Naku po, Mayor Albee. So sumagot po siya dito mga kababayan. Ang sabi niya dito sa isyo, Sabi ni Mayor Albee Benitez, as for recent personal matters, I kindly request understanding and respect for privacy to shield all, all innocent parties involved. Ito sabi niya. In my private capacity as a film and T V program producer, my professional interaction with various celebrities is inherent to the nature of the business. At this moment, my primary focus is on safeguarding and interest of Bacolod. Yun kaagad ang uh, sasabihin. Eh, pag nahuli kayo, focus sa ano, focus sa kaganito, ganon, eh, walang problema. Bilang ikaw isang mayor, ang tanong, hindi ka na ba masaya sa asawa mo? Yan lang ang tanong dyan eh. Bilang isang mayor na ikaw ay may asawa at isa kang public servant, di ba dapat ikaw ay magiging role model ng iyong kinasasakupan? Dahil ikaw yung pinuno doon eh. So ngayon, allowed ba sa mga uh, public officials ang uh, tawag dito, magkaroon ng kabit na kahit nandun sila sa serbisyo bilang public servant? Yun lang yun eh. Sasabihin mo, i- i- uh, intindihin daw yung mga taong nai-involve dito na mga uh, inosente. Eh dapat inisip mo yan eh. Hindi taong bayan ang mag-adjust sa'yo. Ikaw dapat, dahil bakit, Mayor Benitez? Ikaw ay isang ama ng iyong lugar at ikaw ay isang public servant. Ipagpalagay na natin, oo, mayaman ka. Hindi pira ng, ng taong bayan, tax ng Pilipino ang pinan, pinanggagastos mo sa jowa mo or kung sa kanino pa man, hindi lang kay Ivana. Eh, public servant ka pa rin at active ka pa sa serbisyo. No? So, wag mo namang, uh, hindi lang naman dito taong bayan yung binastos mo, pati asawa mo at pamilya mo. Ikaw naman, Ivana, ngayong alam mo na hindi pala hiwalay ang mag-asawa, lumalo, lumayo, layo ka day. Huwag mong hayaan yung beauty mo na magiging kabit lang. Sayang ka kung, uh, <clears throat> kung si Mayor Benitez yung uh, tawag dito, nagpapasaya sa iyong kipay. Um, kung ano-ano pa dyan, eh, iwa, iwasan mo na dahil makakasira ka po ng pagsasama ng mag-asawa ng isang pamilya, hindi po maganda.
Maraming lalaki dyan, no? Maganda ka naman eh. Huwag mong sirain yung pamilya ng uh, isang tao na ikaw naman ay may pira, sikat ka, nang dahil lang sa pira. Wala naman kaming iisipin na anong habol mo kay Mayor, kay Mayor Albee Benitez. May edad na yun. Halos tatay mo na nga yun eh, iba na. Kung naging kayo, no? Eh, iwas-iwasan mo, huwag mong hayaan na ikaw ay magiging kabit. Eh, yun lang ang sa akin. At sa lahat ng mga public officials around the Philippines, somewhere there, huwag naman po kayong magiging, kung mayroon kayong mga babae-babae, eh doon kayo sa kuweba magtago, huwag sa mga kahit saang bansa. Dahil bakit? Mahuhuli at mahuhuli din kayo, mapapahiya kayo eh. Hmm. Kayo po dapat yung magiging role model. Uy, ano yan? Kayo patuloy yung sumisira. Eh, sa bagay, si De Lima, Chief Justice dati, pero pumatol din sa may asawa. Yun lang din.